Magandang araw na muli mga boss. Ang problema nito, merong uga sa gulong tapos meron siya lagutok at langitngit. Yung uga ng gulong dito nanggagaling yan sa tie rod, kaya tatanggalin ko itong tie rod gamit yung socket wrench sa number seventeen. Ugain ko itong tie rod niya mga boss, oh, di ba kalog na siya. Ayan ang papalitan. Pero yung inner tie rod nito okay pa. At dito naman sa stabilizer link bushing niya, kung makikita nyo mga boss, maluwag na yan at pitpit na itong mga bushing niya. Kaya for replacement na yan. Ang ginamit kong tools dyan mga boss is number fourteen kontrahan. Ibig kong sabihin, dalawang tools na number fourteen. At ito na mga boss yung binili ng customer na stabilizer link bushing. Hindi yan basta-basta bushing mga boss, gawa yan sa gulong ng truck. Kaya sigurado mga boss matibay yan. Compare mo dun sa mabibili mo na napakamahal. Samantalang yan mura lang. O sa pagkabit yan mga boss, madali lang. Nakita mo naman kung paano ko inassemble at kung paano ko kinakabit, di ba? O medyo masikip nga lang dahil nga sa yung bushing na yan is matigas na klase. Pag okay na yung pagkakabit mo ng bushing, ilagay mo na itong nut niya. Dahil kontrahan yan, dalawang tools ang gagamitin mo, socket wrench tsaka box wrench sa number fourteen. Tsaka mo higpitan ng maayos. At dito naman sa tie rod, tatanggalin ko na itong luma. Kung makikita nyo, yung inner tie rod niya maganda pa, matigas pa siya. Kaya itong outer tie rod lang ang papalitan ko. Dito naman ako ngayon sa brake pad niya dahil nga sa maingay na daw ito pag nagpipreno si customer at medyo manipis na nga yung brake pad niya. Kaya ang gagawin ko dyan is papalitan ko yan, tatanggalin ko itong brake caliper. Tapos isunod ko tanggalin itong brake pad niya. Kung makikita niyo yung brake pad niya mga boss, diba medyo manipis na nga. After niya mga boss, tatanggalin ko naman is itong brake caliper holder niya. Meron yan dalawang bolt na number nineteen. Tapos gagamit ako ng box wrench na number twelve. Tatanggalin ko itong bolt dito sa A B S sensor niya. Pag natanggal nyo yung bolt mga boss, dahan-dahan nyo lang bunutin itong A B S niya. O, diba? Tanggal na. Pati itong rotor disc, tatanggalin ko yan mga boss dahil nga tatanggalin ko itong buong steering knuckle niya. Kaya gagamit ako dyan ng socket wrench sa number fourteen para matanggal ko itong bolt dito sa lower arm. Apat na bolt and nut yan mga boss ha, tatanggalin nyo. At pag natanggal ko na yung apat na bolt dito sa ball joint, para hindi bumaksak yan, aalalayan ko ng jack dito sa steering knuckle para matanggal ko naman itong upper ball joint na nakakapit naman dito sa upper arm. Tatlong bolt na number twelve lang naman yung tatanggalin nyo dyan at matatanggal nyo na itong buong steering knuckle nyo or spindle. At kung makikita nyo itong lower ball joint niya, oh, kalug na kalug na yan, oh. Ayan yung pinanggagalingan ng lagutok. Tatanggalin nyo lang yung cotter pin yan, tapos yung nut niya, ganun din sa upper ball joint nyo, tatanggalin nyo yung cotter pin. Tapos isusunod yung luwagan yung mga nut niyan para matanggal nyo itong ball joint. Tapos itong pinaka-knuckle niya ngayon, papaluin nyo para itong ball joint is bumitaw. O, di ba? Bumitaw na siya. Dalawang palo lang yan eh. Hindi mo na kailangan dyan special, special tools pa. Ganon din dito sa taas mga boss. Alalay lang yung pagpalo. Siyempre, akala nyo malakas pero alalay lang ang palo ko niyan. O, bitaw kaagad, oh, di ba?
At kung makikita nyo itong upper ball joint, di ba? Kalug na rin siya. Pati itong lower ball joint niya, kalug na rin. Kaya for replacement na yan. Dito naman ako sa shock absorber ngayon mga boss. Number seventeen yung bolt na nakalagay dito sa shock absorber. Tatanggalin niya mga boss. At dito naman sa ibabaw niya, meron niyang nut na number fourteen. Luluwagan nyo rin yan para matanggal nyo itong nut. Kung tutuusin mga boss, yung ganitong trabaho, madali lang naman eh. Unang-una, malaki yung sasakyan, hindi ka masyadong mahihirapan. Kasi hindi ka yuyuko-yuko ng masyadong mababa. O di ba? Kita nyo, sandali ko lang natanggal itong shock niya. O itutulak ko ngayon itong shock niya para malaman ko kung function pa. Ang problema, itong shock, nung tinutulak ko, magaspang siya, sumasayad na sa housing niya. Tapos di na bumabalik. Kaya for replacement na yan. Dito naman sa upper arm suspension mga boss, gagamit ka dyan ng box wrench na number nineteen. Ang problema dito, medyo masikip yung position mo. Kaya medyo dagdagan mo ng konting tiyaga. Medyo masikip lang yung position, pero matatanggal nyo rin itong bolt kahit masikip ang position niyan. O ito na yung isang bolt, natanggal ko na. Susunod ko naman dyan itong isa pa. Dalawa lang naman yung bolt na tatanggalin nyo dyan dito sa upper arm. Tapos pag natanggal nyo na yung pangalawang bolt, pwede nyo na ngayon tanggalin itong upper arm niya. Medyo pasil ang pagtanggal niya mga boss, kaya talinuhan nyo na lang ng kaunti. Pero kayang-kaya nyo tanggalin yan. O pakinggan nyo, dito nanggagaling yung langitngit niya oh, sa upper arm bushing. Yan lang minsan yung nagpapasakit ng ulo nyo, di ba? Ang hirap hanapin. Ito na ngayon yung bagong upper arm mga boss, ilalagay ko na. Assembly na itong binili ni customer, kaya kasama na dyan yung ball joint. Gaya ng dati mga boss, meron itong dalawang bolt na number nineteen. Gaya ng sinabi ko kanina mga boss, dito kasi sa pagkabit ng upper arm, medyo masikip yung position mo dyan. Kaya medyo dagdagan mo yung pagtitiis mo dyan mga boss. Pag naipakapit mo na itong bolt dito sa thread niya, gamit ka ng number nineteen na box wrench, higpitan mo na yan. At syempre naman, siguraduhin mong maayos yung pagkakahigpit mo ng mga bolt dyan. Hindi pa pwedeng maluwag yan mga boss, pwedeng magkaroon ng lagutok. At pag okay yung pagkakahigpit mo sa upper arm, pwede mo nang isunod sa ilalagay itong lower ball joint mo. Syempre naman, bago rin yan. Meron niyang apat na bolt and nut. Ipakapit mo muna sa thread itong apat na nut bago mo siya higpitan, para sigurado ka na hindi ka makalus thread. Yan kasi yung pinaka-safe para hindi ka magkaroon ng problema. Pag okay na, pwede mo nang isunod itong bagong shock absorber sa ilalagay mo. Huwag mo kalimutang ilagay yung washer, yung bushing, bago mo ilagay sa dati niyang position. At dito naman sa kabilang dulo ng shock absorber, iduduktong mo yan dito sa lower suspension mo, tapos ilalagay mo yung bolt. Medyo mahirap magsentro dyan mga boss, kaya dumiskarte ka dapat para hindi ka mahirapang magsentro ng bolt pag nilagay mo. Tsaka mo ngayon ilagay yung nut, tapos gamitin mo na impact wrench mo, tsaka yung pangontra mo na number seventeen. Tapos balik ka ulit dito sa ibabaw ng shock absorber mo, ilagay mo na yung washer tsaka yung bushing, tsaka mo isunod yung nut na number fourteen at higpitan mo siya ng maayos.
At dito naman sa holder ng A B S sensor wire mo, meron niyang bolt na number twelve. Ipapakapit mo yan dito sa upper arm suspension mo. Hindi kasi yan pwedeng gagalaw-galaw. Pwedeng maputol yung wire at mapagastos yung customer. Kaya kailangan nakapix ng maayos yan. At pag okay na yung pagkakahigpit, dito naman tayo sa lower ball joint. Tanggalin mo muna yung nut yan mga boss dahil ilalagay ko na itong spindle or steering knuckle niya. Meron niyang nut na number twenty-four mga boss. Ilalagay ko na yan. Tapos hihigpitan ko gamit itong impact wrench ko. Siguraduhin mo maayos yung pagkakahigpit yan mga boss ha. Tapos jajakan ko yan para hindi ako mahirapan pag kinunik ko na itong upper ball joint dito sa steering knuckle niya. O, di ba? At kung sa palagay mo bitin pa o gamit ka ng tubo, itulak mo naman pababa itong ano, upper arm niya. O, di pasok na yan. Tsaka mo ilagay itong nut na number nineteen. Tapos ibaba mo na itong jack para itong nut dito sa ball joint is mahigpitan mo na. Number nineteen yung gagamitin mong box wrench dyan mga boss. Pag okay na yung pagkakahigpit mo, pwede mo nang ilagay yung cutter pin niya. Mahalaga na may cutter pin yan dyan sa nut ng ball joint mga boss. Kaya wag na wag niyong kalilimutan. Tapos dito na tayo ngayon sa A B S sensor mo. Punasan nyo ng kaunti yan mga boss kung may dumi siya. Tapos nilagyan ko ng kaunting grasa yung o-ring niya para pag ilagay ko na yan dito sa steering knuckle, hindi madamage yung o-ring pag hinigpitan ko. Number twelve lang naman yung bolt dyan mga boss, higpitan mo lang ng maayos. At dito naman sa wheel hub niya, pwede mo nang ilagay itong rotor disc. Gamit ka ng malinis na basahan, punasan mo itong rotor disc para sigurado ka kung may grasa man is wag humawa dito sa brake pad. Tapos pwede mo nang isunod ilagay itong brake caliper holder niya. Meron yan dalawang bolt na number nineteen. Ipakapit mo muna dito sa thread niya itong bolt. Pag kumapit na, yung nasa taas naman na bolt, ipakapit mo rin sa thread niya. Tsaka mo ngayon gamitan ng box wrench sa number nineteen. At para sigurado ako sa pagkakaigpit mga boss, nakita nyo naman ginamitan ko pa ng ball hammer. Tapos i-check ko naman itong sliding pin niya. Yun nga, sa nakita ko, wala siyang grasa, tuyot na tuyot na. Kaya possible yan mag-ingay. Kaya ang gagawin ko dyan, nilinis ko tapos nilagyan ko ng bagong grasa. Mahalaga din itong sliding pin mga boss, kaya kung maaari, lalagyan nyo yan lagi ng grasa. Pero kung wala kayong ganyang klaseng grasa mga boss, pwede naman yung all-purpose grease. Kadalasan kasi ayun ang ginagamit ko dito sa sliding pin. Kapag nagkakaroon ng stock up dito sa sliding pin niya o kaya naglilinis ako ng preno, ayun ang ginagamit ko, all-purpose grease. At ito na mga boss, ilalagay ko na itong bagong brake pad niya. Dahil nga sa itong bagong brake pad mga boss, makapal di ba? Dahil yung matinanggal ko is manipis na. Siyempre yung piston niyan dito sa brake caliper is medyo lumabas na siya. Ang diskarte dyan mga boss, ibalik mo itong brake caliper, ilagay mo yung dalawang bolt na number fourteen dyan. Siguro naman napapanood nyo sa ibang video ko na gumagamit lang ako dyan ng matigas na flat screw. Tsaka ako ngayon ikakalso dito sa rotor disc. Tapos dahan-dahan ko yung hihilahin para itong piston niya, dahan-dahan babalik yan doon sa housing niya, sa brake caliper. At pag sumagad na yung piston sa loob ng housing niya, pwede mo nang tanggalin itong brake caliper dito sa holder niya. Tatanggalin mo ulit yung dalawang number fourteen na bolt, tapos matatanggal mo na itong brake caliper mo at pwede mo nang ilagay yung isa pang brake pad na bago. Sa paglagay ng brake pad mga boss, kung makikita nyo sa may ano niya, brake holder niya, Itapat nyo lang yan eh, doon sa brake pad clip niya, tsaka nyo ngayon itulak. O diba hindi naman mahirap ilagay? At dahil okay na, pwede mo na ngayon ibalik itong brake caliper mo. Iayos mo yung pagkakalapat niya, tapos ilagay mo na yung dalawang bolt na number fourteen. Tsaka mo ngayon gamitan ng box wrench sa number fourteen, higpitan mo na itong dalawang bolt dito sa brake caliper mo. Siguraduhin mo lang maayos yung pagkakahigpit mo dyan sa mga bolt para sa bandang huli hindi ka magkaroon ng problema. Balikan ko itong lower ball joint mga boss, higpitan ko ulit itong nut niya tapos ilalagay ko na itong cotter pin. Gagamit ako dyan ng plier para mabaluktot ko itong cotter pin at hindi mabunot. Tapos pwede mo nang ilagay itong tie rod dito sa steering knuckle. Tsaka mo ngayon isunod ilagay itong nut niya at higpitan mo ngayon ng socket wrench na number seventeen. Pag okay na yung pagkakahigpit mo, ilagay mo na ngayon itong cotter pin niya. Lagi niyong tatandaan mga boss, wag na wag niyong kalilimutang ilagay itong cotter pin dito sa tie rod o kaya dito sa ball joint. O kahit saan man na pwede kayo maglagay ng cotter pin, huwag niyong kalilimutan yon. Tapos pwede mo na ngayong ilagay itong gulong. Siguraduhin mo lang maayos yung pagkakabit mo ng mga nut dito sa gulong mga boss ha, baka naman diyan ka pa magka-problema. At pag okay na yung pagkakahigpit ng gulong, pwede na natin yan i-road test. Siya nga pala mga boss, dahil nga sa nagpalit ako ng pangilalim nito, mahalaga na magpa-wheel alignment kayo. Muli mga boss, sana kahit papano nakakuha kayo ng idea sa video na ginawa ko. At huwag niyo naman sanang kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Muli, maraming salamat.